Gawa pa ang aking long sleeve. Ito na yan guys, ginagawa ko. Trabahong bahay. Pagka wala akong i-edit ngayon, kaya trabahong bahay muna. Gawa-gawa. Natambakan ako guys ng mga gagawin. Kaya pagka minsan guys, yung iba dyan na nagla-live, minsan eh, hindi ko na napapanood. Kasi pasensya muna guys kasi hindi naman natin pwedeng pagsabay-sabay niya. Ganon din ako sa inyo o sa akin, kung ano man, hindi ako walang okay lang sa akin kumbaga. Kasi talaga naman tayo na ano eh, kala nga lang ng iba madaling maging ano eh, maging tawag din eh, mag-vlog. Madaling mag-vlog pero yung proseso niyan eh kahit pa paano talagang malaking oras ang ano eh, ang nakukonsumo rin. Lalo pag kayong hindi ka pa ganun ka-expert mag-edit. Talaga naman, struggle ka talaga pagka yung nagkakaroon ng mga ano eh, aberya. Minsan kapag hindi ko makaya, bibitawan ko muna. Relax muna ako, higa-higa. <laughs> Babalikan ko ulit. Pag hindi pa rin makuha, eh, bitawan ko ulit. Ayoko nang tuloy-tuloy ang ano kasi ang hirap, puputok ang <laughs> maano ang isip ko sa mapupwersa ng ano eh. Oo. Sabi ko, diyan ka nga muna. Bitawan muna kita. Yun, pag nakarelax na ako at binalikan ko, naging okay na rin. Kaya nga sabi nga eh, pagka hindi mo makuha sa unang attempt mo, o ginawa mo na, eh, hindi mo pa rin makuha, bitawan mo muna. Relax muna. Kasi kapag tutuloy-tuloy mo yan, kakaloko-loko lang. Lalong dadami ang trabaho.
Madaling mag ano eh, mag-video eh, madali lang gumawa. Pero pag magproseso mo na, i-edit mo na, yun na ang ano eh, yun na ang medyo kumakain talaga ng ano eh, oras. Lalo pagka sa katulad ko mga baguhan lang. Di pa ganun ka eksperto dyan sa ano, editing. Ligo kayo, minsan, minsan lang kayo maliguan. Ligo. Tuwan-tuwa ang halaman kapag ka nadidilig eh. Gawa muna sa bahay, gawa-gawa muna sa bahay. Ano kaya ito? Dala. Meron pa akong babanlawang mga labahin. Ayaw mo ubusin yan, Chucky? Chucky? Ayaw mo ubusin yan, pagkain mo? Anong gusto mo kainin? Dog food? Ha, Chucky? Medyo ang aming aso ay ano, nagtatampo. Hindi ko na kasi naibibili ng dog food. Yan ang nakakapunta ako ng Calamba eh, minsan nalilimutan ko. Lalo pag hindi ako naglilista ng mga bibilihin. Nalilimutan ko. Maganda rin ang aso eh, ano eh. Kumbaga eh, nakakain din ng dog food kasi napansin ko pag nakakain ng aso ng yung dog food ba, gumaganda ang kanilang balahibo. Kapal ang balahibo ng aking si Chucky kapag ka napapakain ko ng dog food. Pero hindi naman lahat dog food ang pinakain ko sa kanya. Para kanin at ulam din. Kung anong ulam namin, yun ang inuulam niya, kanin. Pero ang merienda niya minsan, ang pang-snack niya yung bawa pinakain ko ng almusal at ano, may kanin siya, may ulam.
Sa hapon yan, dog food lang ibibigay ko sa kanya. Yan, okay na ito. Grabe ang tambak guys ang aking gagawin din sa aming ano, bahay. Natatambakan ako. Ako lang naman kasi ang gumagawa. Minsan ako nag-edit minsan ng aking video. I-upload na lang, i-upload na lang. Isa na lang ini-edit ko. Last na lang yun. Aba, nagkaloko-loko ba? May napindot ako. Hindi ko malaman kung saan ko babalikan yun. Kung ano ba yung napindot ko na yun. Hindi ko matandaan. Nagkaloko-loko talaga eh. Katakot-takot na ano ko. Buti nakuha ko din. Kaya lang, ang tagal. Focus ko naman ito. Okay na. Sa anong gripo eh, ang bilis mag ano. Kakaroon na stain ang kanilang eh, magandang tingnan yung gripo na yung pinaka-stainless eh, para ng ano, amos-amos. Yan, okay na. Ang sigla ng mga halaman guys sa pagka na naliliguan. Sigla ng aking mga halaman. Parang kulang pa, mayroon pang alikabok na ano. Okay na yan. Saan ka na naman galing? Ha? Ha? Namiss mo ako? Hindi kita nahawakan eh. Ilang araw na eh. Namiss mo ako? Chucks? Chucks, namiss mo ako? Mamaya paliliguan kita. Namiss mo ako? Eh, hindi. Eh, Chucks, namiss mo ako? Namiss ako ni Chucks. Kasi, ba't ka nariyan sa ilalim? Ha? Namiss ako ni Chucks. Chucks! Chucky! Chucky! Up, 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 up! Up, up! Chucks! Magluluto muna ako ng ano. Doon na ikaw. Doon ka na muna. Huwag ka dyan. Huwag dyan sa ilalim. Magluluto muna ako.
Ala, tanghali na. Anong oras na naman kaya? Ang bilis ang oras. Ah, 12:45 na pala kaagad. Ang bilis ng oras. Oh, grabe ang oras, ang bilis. Magluluto pa lang ako ng ano ulam. Pero may kanin na naman diyan. Ito na lang kaya, mas mabilis. Dreaming, I must be dreaming. Am I really lying here with you? Ang bilis ng oras talaga. Dito sa bahay, paggising ko sa umaga minsan, guys, eh, hindi muna ako dapat nga buksan ko ng camera, naku po. Hindi naman tayo pwede magbukas ng camera na sobrang maraming mga ayusin muna yung mga bagay-bagay. Para ako laging hinahabol. <laughs> Para guys yung kasama ko pagka kumakain yun, para laging nagmamadali lagi yun. Ano ko sabi ko eh, ba't ka ganyan kumain? Ang minsan nga, sagot niya sa akin eh, kung pwede nga lang ika eh, yung ano daw, may zipper, ilalagay niya na lang daw yung mga pagkain, tapos diretso alis na. <laughs> Bihira. Tinola ko itong titin. Dalawang papaya lang. Medyo ano na siya, manibalang na oh. Yellowish na ang Just what to say. Just another woman in love. Mm-hmm. Right out of control. Just another fool. Touch me and I'm away, like a feather in the wind. And I can't wait to feel you touching me again. With you I'm just another woman, just another woman in love.
Kasi! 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 Saan ka na naman? Lagi kang wala. Pagkakain, wala ka. Pag tinabi ko ng pagkain mo, dumating, saka ka dadating. Malalaki lang hiwa siya. Lagay ko lang sa tinola. Wala munang kwento-kwento ngayon. <laughs> Seryoso. Ready ko na nga pala yung aking sibuyas na pala. Para seryoso ako ngayon. Medyo late na naman ang aking pagluluto. Lagyan ko ng sibuyas.
Sana may luya pa. Tingnan ko nga kung may luya. Isa na lang guys ang aking luya. Kunti na lang, buti may inabot pang luya. Tingnan ko muna. Padalas ang pagbalot ng luya. Tanghali na. Mag-aalauna na pala. Punasan ko muna itong aking pinaglagyan ng mga pinagbalatan. Ilabas ko muna. Basura.